Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Seniors. At ma'am ano, ito pong centenarian na ito, yung one hundred years old ano, at, ah, or yung iba pa 'no. Ma'am, paano po nila ito matatanggap pagka ba ito'y, ah, halimbawa, eh, malapit na yung kanilang birthday, kailangan pa po ba nilang mag-register or automatic po, eh, kanilang matatanggap yon?
Ah, okey. Sa totoo lamang po, kami po sa N C S C 'no, nangangarap din kami na maging automatic yung pagbigay. Dahil ngayon po, ito po ang ating first year of implementation.
Mm.
So sa ngayon, may, ang proseso po natin ay medyo manual pa, ma'am.
Mm. Mm.
Pero ah, sa, sa ating pong ah, pagkatuto, sa experience po natin at sa first year of implementation ay talaga pong minumungkahi rin natin na magkaroon tayo ng ah, automatiko na pagbibigay. Pero sa ngayon po, manual pa po tayo, no?
Mm.
So, halimbawa po, sila ay nag-birthday ng January ah, twenty twenty-five, four to six months prior the birthday, ah, maaari na po magbigay ng application form ang ating po mga senior citizens o ang kanila po mga relatives, authorized representative sa kanila pong L G U O S C A.
Mm. Hmm. Hmm.
Ah, karamihan po ng ating mga L G Us ay merong O S C A. Sa mga L G U po na walang O S C A or Office of Senior Citizens Affairs Office, maaari po silang mag-submit sa Local Social Welfare and Development Offices. So ang ating pong mga minamahal na mamsi, na ating pong mga tagapakinig ngayon, kadalasan po may mga kasama tayong mga senior citizens na naka eighty eighty-five, tulungan po natin sila na mag-accomplish ng application form.
Mm.
Actually, ma'am, apat lang po ang ating requirements, no?
Mm.
Ah, yung isa po, una po yung application form, isang two by two na picture ng ating pong mahal na senior citizen at isa pong full, full body na picture printed at ang kanila pong kaakibat na birth certificate o kaya po ang national I D.
Full body, oo. Mm.
So, yun lamang po, ma'am, ang ating basic requirements.
Ayun.
Masatisfy po ito, maaari na po nila itong isubmit o isumite sa kanila pong, ah, lokal na Office of Senior Citizens Affairs.
Pap
May mga pagkakataon, ma'am, kasi alam naman natin yung pong ating mga lolo't lola dati ay hindi po lahat nakarehistro ang birth certificate.
Yes, opo.
Narinig niyo na po ba yun, ma'am?
Opo, opo.
<laughs> Opo. So, dahil po dyan, opo, dahil po dyan, ma'am, nagkaroon po tayo ng maraming options, no?
Kasi nung araw ang mm. Sige po, go ahead. Mm.
Isang mahabang listahan po ito ng mga I D na maaari pong i-replace yung, ah, idagdag po kung walang birth certificate.
Hmm. Birth certificate.
Opo. So, ah, nangunguna na po dyan yung O S C A I D, no? Yung pong ating L G U O S C A I D, dagdagan po yan ng iba pang secondary I D na tinatawag.
Mm. I D.
Opo. So, dalawa lang po na government-issued I D kung wala pong birth certificate. Maaari na po silang mag-apply at ibigay po ito sa ating local offices of Senior Ci-, Citizens Affairs.
Ayun, ano, apat lang pala, no? So, kayang-kaya talagang i-provide ito, no?
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!